Ayan mga guys, magandang gabi sa inyo ngayon. Nandito ngayon si Papa Lon sa Luneta Park. Ito ganito pala karami pagka gabi na pala. Alas 7 ay ganito pala karami din ng mga tao dito na mamasyal sa Luneta Park. Ayan. Lakad-lakad tayo dito mga guys para may pakita natin sa inyo. Ikot-ikot tayo dito. Ayan, shout out, shout out sa ating mga subscribers, sa ating mga viewers. Ayan, shout out sa inyo lahat. Ayan, naglalakad si Papa Lon.
Sana nga, di ba? Muna.
Ayan mga guys, ang ganda oh. Ayan, ito yung makita mo sa gabi dito. Puro ilaw, napakaganda. Ibang-iba pala mga guys pagka sa gabi kayo mamasyal dito. Kasama mo yung pamilya mo, napakaganda. Ayan, napakaraming tao na mamasyal oh. Ayan.
Sila, mami.
Yan sa kabila, wala na kasing nagbabantay kaya ganun oh. Ayan, napakaganda. Ito mga guys, ang ganda ng mga view talaga dito. Ayan. Lipad doon sa taas oh. Ayan. Ang timing na mamasyal ngayong gabi. Ayan. Gala-gala naman si Papa Lon bago bumalik ng trabaho. Ayan, ang daming tao. Sarap mamasyal. Ayan, malapit na rin kasi dumating yung aking mag-iina, magbabakasyon dito. Kaya sasama ko rin dito para makapamasyal sila rito sa gabi. Ayan, nakakatuwa.
Gusto ko pa naman mag-inasal. Gusto ko yun eh, unli rice. Sulit yung lakad. Lakad pa lang yun, di ba?
Paano nakakapasok yung nagsiselebrate?
Pinapasok. Pasalamat na lang talaga. Nagpapasalamat na lang. Sabi,
Pinapasok.
Ayun na, may nag kasi yan. Pagbigyan. Ayun na,
Ayan mga guys, ito yung mga water dancing na sumasayaw dito sa ngayon sa Luneta Park. Ayan, makikita nyo naman mga guys.
Ang ganda mo!
Ayan. Napakaganda ang panel mga kami, mga kulay. Ayan. Ayan, ito yung water dancing dito sa Luneta Park. Ayan. Ayan, maglalakad tayo mga guys para mapakita natin sa inyo.
Oy, May! Bala kayo dyan.
Ayoko lang may
Ayan, oh, napakaganda. Ayan, oh, ganda ng mga kulay. Ayan mga guys, paiba-iba mga kulay. Ayan.
Ay, mga bata, ano? Gawa ka dito.
Ha?
Nathan 2.0. Nathan pag talaga. Ginawa lang natin dito. Na-rape lahat.
Ha?
Oo, ah. Ang ganda ng bunganga niya. Kaya meron din yung mga ano, hindi sila yung geng-geng na mga
Like maaayos.
Oo, alam mo yung mga dating naman talaga, mga gwapo talaga. Tumawa siya sa harap niya, sabi sa kanya. Kasi parang gumanon sa kanya, natawa ako. Tapos yung isa doon, kilala ko, tinuro niya ako. Hindi ko naman siya nakakausap, pero may friend kasi kami doon. Sabi niya sa akin, gumanon siya sa akin. Parang sinabi, baliw ba yung kasama mo? Tapos nag-chat na siya sa akin. Ano mo yun? Sabi ko, kaibigan. Sabi niya, weird din. Tapos ano, nilost ko rin sino.
Eh mga guys, tayo uwi na. Ito ngayon, nandito pa tayo sa Luneta Park sa loob, pero pauwi na tayo, palabas na tayo ngayon. Ayan. Ganda ng mga view dito sa gabi. Ang sarap, dalhin mo talaga yung pamilya mo rito. Kaya lang malapit na rin dumating ang aking mag-iina. Babakasyon sa pagsar klase. Kaya dadalhin ko dito yung mag-iina ko. Papasyal ko yan dito. Okay guys, hanggang dito na lang muna sa lahat nating mga subscriber. Maraming salamat sa inyo sa walang sawang pagsuporta sa ating YouTube channel. Ayan, maraming salamat sa inyo. Hanggang dito lang muna. Paalis na, uwi na muna si Papa Lon. Ingat po kayo at God bless. Bye-bye!